Hello mga kabarangay, Kap Gelo inyong likod. At nandito po tayo ngayon sa Isla Bar section ng Isla Grand dito po sa Pleasant Hill na dapat ninyong abangan dahil kita niyo po yung stage na yon. Nandito po this coming Saturday, December twenty-one, ang atin pong Reflex eighties Band. Nako, magsayawan tayo, magkantahan. At ngayon, nandito ho tayo dahil uh, meron po ako nais ibida. Ito ang ating beautiful birthday celebrant! Yay!
Hello!
Ah,
Beautiful birthday celebrant na si Nanay.
Norma Paderes.
Si Nanay Norma.
Pagaduan Paderes.
Ay, Paderes.
Yeah.
So, para ako nakasandal sa pader niya, baga ano.
O, nung dalaga ako, Pagaduan. Norma Pagaduan Paderes.
Kaano-ano niyo po si ano, yung member ng Apo Hiking Society, si Jim pa...
Paredes.
Ay, ay pare, eh, galit, ay, galit po ba kayo?
Hindi.
<laughs> Akala, pa, Paredes pala yun. Oo nga. Balita ko, ay, nagse-celebrate ng birthday.
Yeah.
Ah, uh, pang ilan na po?
Secret.
Ayan, secret. Kasi we never disclose yung kanilang mga age.
Ayan. eighty-eight.
Uy, ba't sinabi <laughs> niyo? You are?
Sheila.
Sheila. So what's your uh, message sa mom mo? eighty-eight years young, ha?
Long life. We're still gonna celebrate her hundredth birthday.
hundredth birthday. We're looking forward to it, nanay. Pa isang anak. Ito, pakilala natin si Gemma.
Gemma.
Anong message mo? Ay, of course. Anong message mo kay nanay?
Ah, gusto ko lang maging healthy siya. Yeah, alagaan niya yung sarili niya. Mahal namin siya, aalagaan namin siya.
Yan.
Ma, happy eighty-eighth birthday.
eighty-eighth birthday. Naku, nana, ano po ba ang ano, in, uh, in order ninyo?
Oh, marami. May sisig, may pansit palabok, may kaldereta, kare-kare, pusit, adobong pusit.
Parang in order nyo na lahat ng nasa menu, ha? Lahat na, lahat na. Alam niyo po ba na dito po sa isla, pagka ano, birthday nyo, may libre pa kayong pansit or dessert? Sinabi nyo ba? Ayun, pansit.
Oo.
For long life. At dahil kayo ang bida ko, kayo ang maglalaro ng Isla Ruleta! Ngayon, meron diyang Isla logo. Yan ay fifty dollars gift certificate. So, yan ang gusto mong makuha.
Oo.
Other than that, nandiyan yung mga Isla favorite, yung sizzling sisig, pork barbecue, may lumpia, halo-halo. So, pwede natin itugo sa inyo.
Ayan, thank you.
Okay? Birthday ni Nanay Norma, go! Lumpiang Shanghai! <laughs> Kabakalain mo, ang, ang dami mo namang paparazzi na.
Thank you, Del.
Ayan o, ayan o, oh.
Pamangkin, apo, ayan, ah, hipag ko, ang mga anak ko, baya, ay yung manugang, saka aking mga anak tatlo.
Ay, nako, blessed na blessed kayo, nanay. Yan ang mga tunay niyong yaman talaga sa buhay, ano.
Mm, yeah, talaga.
Ako, papabalot ko inyong lumpia para nang sa gano'n, may baon na kayo mamaya. At dahil kayo ang bida po sa The Filipino Channel natin, ilang araw na lang Pasko na, bumati kayo sa lahat ng mga loved ones nyo, buong mundo kasi napapanood to sa lahat ng T F C regions worldwide. Na, go!
Na, binabati kong lahat ang kumakain sa isla dahil dito itong restaurant ito bago pero napakadaming kumakain. Masarap ang mga luto nila.
Merry Christmas po sa inyo lahat. Pabatiin natin, baka mga may gustong bumati. Merry Christmas!
Merry Merry Christmas!
Merry Christmas, Gelo!
Merry Christmas!
Salamat!
<laughs> Merry Christmas!
Ay, happy birthday, ma'am. Merry Christmas, everybody.
Happy birthday, Grandma!
Yeah. Sino bang gustong bumati Pasko?
Sana all, Gelo. Sana all.
At sana oil. <laughs> Sana oil. Nako. Pag may time kayo, pumunta na kayo dito sa Isla Grand sa may Pleasant Hill, California. Again, Reflex eighties Band this coming Saturday po, December twenty-one. Live band performance po yan. Uh, maglalagay po tayo every week ng mga banda, kaya bumisita na kayo Isla Bar at Isla Grand. Nanay, maraming maraming salamat.
Thank you, Gelo. Oh, thank you, Gelo. And Merry Christmas, Happy New Year.
Merry Christmas po at sana umabot kayo ng mahigit pa one hundred yes.
one hundred years.
<laughs> Hanggat gusto ninyo. Sabi nga, yes.
Oh, binabati ko lahat ang mga naging co-teacher ko sa Nueva Ecija High School, Cabanatuan City.
<laughs> Uy, Nueva Ecija po ako.
Oh.
Alam niyo ba na kabayan ko pala ngayon, Bongabon.
Oh.
Natira rin kami sa Cabanatuan, sa Kapitan Pepe.
Nueva Ecija High School ako nagtuturo. Oo.
Kapitan ako, tas mahilig ako sa... <laughs> Ano na? Wala na. Family show to. Okay. Alright. So, mula naman po dito sa Isla Bar, samahan niyo naman ako. Isang babayo tayo, ha? Sa inyo pong lahat, bumisita sa Isla Bar. Hanggang sa muli. Bye-bye you!